Yo, good morning, good morning sa inyong lahat mga paps. Isang mapagpalang araw at isang maaliwalas na araw sa ating lahat. Ngayong umaga nga na ito ay uh, nagyaya ang aking misis at kami ay mag-aalmusal. So naisipan ko na lumabas. So dito magpapagas muna kami. Ayan, kapapaghilamos ko nga lang at kakagising ko nga lang kanina. Pagkatapos nga namin dito magpagas, diretso na kami dun sa pag-aalmusal namin. Ayan, at nandito na nga kami sa pag-aalmusal namin. So dito lagi kami kumakain ni Missus pag umaga. Dito, uh, may mga, ang mga tinda dito ay mga lutong almusal talaga. May lugaw, lechon, ganyan, tokwa, pansit, canton. Ayan, ito nga yung in-order namin ni Missus Almusal lang talaga mga paps. So masarap kumain dito pag umaga. Maganda ang view. Alright, kain tayo mga paps. Ayan nga. At wala na palang available na lechon kawali, kaya tuwalya na lang ang laman ng lugaw. So, habang kumakain kami ni Missus nagkukwentuhan kami. Ayan. So, ayan nga mga paps. Kain. Hmm, sarap. So, pagkatapos ko dito kumain namin ni Missus Eh, diretso na kami uwi sa bahay. Tapos naligo na ako at nag-prepare na ako papasok sa ating trabaho. Ayan. Sarap na sarap nga kain dito ang aking misis. Ito at mga, mga aking ngipin ay nasiksikan ng tuwalya. <laughs> Ayan, sumiksik sa ipin natin mga paps. Ayan nga mga paps, at nandito na tayo sa parking ng S M Fairview. So, puting-pugi nga tayo dito kahit mainit mga paps.
Ah, nag-park.
So, nakaabutan ko dito yung kasama natin na barbero din.
Init.
Ayan nga, nandito na kami sa loob ng S M.
Hmm. <laughs> Ito yung pinakamalapit sa amin mga paps eh. <laughs> Dito nga mga paps eh, nagkukwentuhan kami ng mga natapos namin kahapon. Ayan. Mga kwentuhan ng mga barbero mga paps. Alam niyo na pagkwentuhan barbero, <laughs> dagdag bawas. <laughs> Joke lang. Nandito naman mga paps, inaabutan ko kumakain yung kasama natin, si paring Rico. So may baon din ako. Uh, kumain naman ako kanina kaya hindi na muna ako kakain dito. Dos na. Ayan mga paps, at dito naman eh meron na tayong client. First client natin ito mga paps. So hindi ko nakuha ng video kanina kasi nagpaalam muna tayo. Hindi ko na simulan dito eh, nasa halos lagpas na tayo ng kalahatian sa paggugupit sa kanya. High fade yung gupit niya mga paps. So, nagki-cleaning na tayo dito. Ayan. Uh, sinusukat na lang natin yung haba na gusto ng client natin sa taas. Ayun ang masyadong mahaba, ayaw rin niya ng masyadong maiksi. Kaya ayan, tinatansya lang natin para saktong-sakto sa gusto ng ating client. Ayan nga mga paps, dito naman sa parte na to eh, gusto niya makita yung likod. So ayan, nagustuhan naman niya, sakto. Sa parteng taas eh, pinabawasan pa niya ng konti. Medyo may volume kasi yung taas niya. Ayan, at sa parte naman na ito mga paps, eh, pinahiga na natin. At i-complementary massage na natin. Ayan yung traditional proper ng uh, Brunos. Pagkatapos mo haircut is i-complementary massage mo. Depende sa client kung gusto niya ipa-shampoo. After ng shampoo, saka natin i-complementary massage yan mga paps. So dito nga eh, pinas forward ko na ng dahan-dahan at may patapik-tapik pa nga tayo dyan mga paps. Ayan, uh, masarap sa pakiramdam yan mga paps. Relax na relax ang ating client yan. Diyan at uh, kukuha na nga ako ng uh, towel, yung naka-steam. Ayan. So, kailangan mo lang tansyahin yung init ng towel natin mga paps para hindi masyadong mainit paglagay natin sa mukha ng ating client.
Ayan, ganyan lang yan mga paps. Basic lang yan mga paps. So tayo na gamay na natin kahit hindi pa tayo masyado naka-experience ng ganito. So madali lang nating natutunan yan mga paps. Alright. Pagkatapos nito mga paps, eh, massage ulit. Ayan, uh, masa-masahin ng konti para relax na relax yung ating client mga paps. Nakakatulog-tulog pa nga yan mga paps dyan habang minamasahe natin. Ayan, uh, pagkatapos nga nating masahin is pupunasan natin yung mukha. May mga tira-tira konting buhok. Ayan, ganyan lang. Hindi mo lamutakin. Joke lang. Ayan, ganyan lang ang proper mga paps. Yung mga moves na galawan pala. Mga moves na galawan. Ayan, tapos pupunasan mo yan dyan. Ay mga buhok sa loob ng tenga niyan. Tanggalin natin yan mga paps. Hindi ko lang alam kung pare-pareho. So ganito yung, ano, yung style ko. So iba gumagawa din naman ng ganito. Alright? Maraming maraming salamat. Sana isubaybayan niyo pa rin ang uh, pagbablog ko dito sa trabaho ko sa Bruno's Barbers mga paps. Maraming maraming salamat. See you next vlog mga paps. Ayan, pagkatapos nga natin i-hot compress ng towel mga paps, eh ito na. Ipo-full complimentary massage na natin siya mga paps hanggang sa matapos na. Pagkatapos na ito mga paps, mga five minutes ganun or ten minutes ganun, depende sa client natin mga paps. Tapos pagkatapos niyan, i-hairstyle na natin, i-blow dry na natin, and ayusin na natin yung gusto niyang ayos sa kanyang taas na buhok mga paps. Ganyan lang mga paps. Yung nasa likod na ng mga paps is waiting yan. So yung barbero is umihi lang. And then yung nasa may right side ko si Kuya Richard naman. Si Richard pala. So mas, mga sa mga ganitong gupitan mga paps is ang tawagan dapat natin is sir. Hindi pwedeng kuya or ate. Ma'am naman dun sa mga utility at F T O natin mga paps. Ganyan ang mga tawagan. Yan dito mga paps is tapos na natin si complimentary massage. So tatapik-tapikin natin yung konti pa sa likod niya. Yan, ganyan lang mga paps. Yan. Masarap yan mga paps. Tapik, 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 tapik. Pok, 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 pok. Boom. Tapos blow dry. Blow dry para doon sa mga tira-tirang mga buhok mga paps. Para Ang buhok-buhok para pwede pa siyang magpa-shortcut pero wala nang buhok. Ayan mga paps, dito na yung blowout na natin. Grooming na grooming na tayo dito mga paps. Ito na natin nilagyan ng wax. Pomade pala yung nilagay ko dito. Ang pomade namin is may medium hold, may shiny, may strong hold, may oil based. Marami, uh, available ang ating mga pomade and wax mga paps dito. Ayan, ang pogi na si sir. May zoom in, zoom out pang naganap diyan mga paps. Ayun, no? Ayos. Kuhang-kuha. So ayan mga paps. Maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat. Yun, no? Tapik-tapik pa. Konting tapik pa. Para mag-tip. <laughs> Yung tapik na mga paps eh. Tip, tip, tip. So mga paps, maraming maraming salamat and God bless.